Sa sentro ng imbestigasyon ng Senado sa security breach sa loob ng New Bilibid Prison matapos matagpuan ang nawawalang person deprived of liberty o P D L na si Michael Catarroja na nagtatago pala sa Rizal. Matatanda ang unang nagkasalang motu proprio investigation ng Senate Committee on Justice and Human Rights kasunod ng ulat na may nadiskubreng mass grave sa septic tank sa loob ng maximum security ng Bilibid habang pinaghahanap ng mga otoridad si Catarroja na pinaniniwalaan pa noong una na posibleng patay na. Ayon kay Justice Committee Chairman Senator Francis Tolentino, matutuon na ang investigasyon ng Senado sa kung papaano nakatakas ang P D L na si Catarroja. Aalamin din sa pagsisiyasat ng komite ang mga kapabayaan ng Bureau of Corrections sa nangyaring pagtakas ng inmate. Mababatid na sa unang investigasyon ng komite ni Tolentino ay napag-alaman na hindi buto ng tao kundi buto ng hita ng manok ang natagpuang putol-putol na buto sa septic tank ng Bilibid na pinatotohanan naman ng medical legal team ng National Bureau of Investigation. Dagdag pa rito ay naungkat din sa investigasyon ang modus kung paano ang mga drug syndicates na nakakulong ay malayo na isasagawa ang kanilang illegal na gawain sa labas ng N B P compound. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, reaching millions nationwide and worldwide for more than seventy years. Radyoman Conde Batac, Tatak, R M N.